Daan-daang residente mula sa 22 barangay ng Tondo ang dumalo sa isang town hall meeting upang alamin ang mga plataporma ni senatorial candidate Pastor Apollo C. Ang pagpupulong ay nagbigay daan sa mas malalim na pagkilala sa advokasya ng butihing pastor na naglalayong wakasan ang kahirapan sa bansa. Sa kabila ng mainit na panahon at mahabang pila, hindi natinag ang mga dumalo Si Tatay Hill, isang retiradong sundalo, nagpahayag ng kanyang paghanga kay Pastor Apollo dahil sa kanyang di matatawarang pagtulong sa mahihirap. Kilalang-kilalayan si Pastor, tumutulong sa mahihirap. Nandito ako para makadaupang-palad ko siya para magkaroon ng boses ang may hirap sa Senado ani Tatay Hill. Dagdag pa niya, kailangan natin ng isang leader na katulad ni Pastor Kibuloy na may malasakit sa kapwa at may tunay na hangarin tapusin ang kahirapan sa bansa. Sa kabila ng mga batikos at isyong ipinupukol laban kay Pastor Apollo, nananatiling matibay ang paniniwala ng kanya mga taga-suporta sa kanyang integridad at layunin. Ani Tatay Hill, hindi ako naniniwala sa mga paratang laban kay Pastor. Leader ka na isang relihiyon tapos magiging ganun ka? Di ganun si Pastor, kaya imposible ang mga ibinibintang sa kanya. Kailangan natin siyang tulungan upang makamit ang hustisya. Isa rin sa mga naging tagapagsalita sa nasabing pagtitipon si Boss Dada, isang kilalang political vlogger na naglahat ng dedikasyon ni Pastor Apollo sa paglaban sa katiwalian sa gobyerno. Siyempre si Pastor Apollo si Kibuloy ang magsisilbing konsensya ng mga senador sa Senado. Lahat ng mga senador pupulisin niya. Lahat ng kurakot papansinin niya. Lalabanan niya yan lahat. Gagawa siya ng batas para ang lahat ng mga kurakot na mga government official. Bitayin talaga lahat yan. Kawawa ang mga Pilipino habang sila nagpapasasa, ani Boss Dada. Dagdag pa rito, binigyang din ni Boss Dada ang matatag na paninindigan ni Pastor Apollo laban sa korupsyon, pati na rin ang kanyang makabuluhang kontribusyon sa iba't ibang sektor tulad ng kalikasan, katutubong pamayanan, kabataan at mga nasalanta ng kalamidad. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa plataforma at mga panukalan ni Pastor C. Quibuloy, bisitain Apollo C. Kibuloy, bisitahin ang apollokibulaynationbuilder.com.